Ganito sa
Kami ay kakain ng hapunan.
nang walang pera.
Wala kaming pera, maghahanap kami ng murang kakainan dito.
Hi, fans.
Siguro ano, biryani na lang.
Fans. Hi, fans.
Kung saan kami makarating, doon kami kakain.
Kung saan makamura.
Live, live pa.
Maglakad lang.
Ganda pa ng view.
Maglakad-lakad naman tayo para tayo ma-exercise.
Yeah, okay lang sa akin. Basta tayo kakain.
Doon tayo sa pinakamura kakain. Indian food.
Indian food daw kami kakain.
Kasi wala tayong pera, Indian food lang tayo.
Sige, uh, subok lang, kakain tayo.
Ganda na kami na alis ah. Makuha na. Ay, hindi na yung cellphone eh.
Yan nasa Samsung ma.
Hindi, hindi ano.
Ano meron niya?
Update ko na lang kayo pag nandoon na kami sa aming kakainan. Punta na kami eh. Yan, ganito ang view dito sa Qatar pagkagabi na.
Wala kasi tayong pera eh. Mahirap walang pera talaga.
May mga tambay rin. Dito kami usually bumibili ng mga pagkain na ano lang, merienda, ganyan.
Ah, uh, nandiyan sa sa amin?
Hindi ko alam.
Hindi.
twenty-six, ewan ko.
Tatlo yata.
thirty-four, ewan ko.
Ha?
Tatlo.
Ah, wala, forty.
Ah, dito na kami sa Rotana.
Eh, forty dito, magkano seven hundred?
Oh, yung i...
Dito na kami sa resto.
Ang iyo pong ano.
Tatanungin ko kung ano, kung maka sampung libo na po dapat. Hindi ko, kung credit, ano eh, mahal eh.
No, mahal pag home credit, boy. Hindi ko yan nabidyohan ng aming pagkain at sa kagutuman. <laughs> Pero solid ang, pero solid ang kanilang mga menu dito. Ang in-order lang namin ay chop suey at sisig. Uh, bale, sixty-one real lang ang nagastos namin dito. Yan, kitang-kita nyo naman, side na side ang plato tsaka ulam. Panalo na dito.
Kita na naman.
Ang pagka gusto niya mag-visit dito, ang marirekomenda namin dito masarap ay bulalo tsaka sisig. Meron din sila mga paksiw, meron din silang tapsilog, mga silog, meron din silang available. Panalo din, panalo din ang kanilang ano dito. Tapos after nyo kumain, pwede rin kayo mag-shake. Meron silang avocado shake, banana shake, orange, uh, apple, kiwi, yan.
Okay.
Ayun, bali tapos na kami kumain.
Uwi na.
Uh, next time, uh, i-video namin pagka kumain kami sa sa ano nga kuya James, yung kinakain natin na ng biryani.
Uwi na ako.
Sige, see you there. Tapos na kami kumain. Punta na ulit kami sa sa dorm. <clears throat> Sa labas. Ito nga po pala yung view sa labas. Ayan. Lakad muna kami habang busog. Malapit lang to, nilalakad lang namin. Siguro mga five minutes lang na lakadan. Sa ngayon, medyo malamig na ang panahon dito. Hindi na tulad dati ng pagdating ko dito after two months, parang ganon. Sobrang init. Kahit gabi, sobrang init.
Yung oras na umuwi kagabi.
Lakad na kami, pauwi. <laughs> Busog na busog ko. Yan, makita lang sa tiyan.
Hindi makalakad.
Yung kanyang pa-swimming, sinuot na.
Pare! Panay naman ang luwi.
Ano?
Panay ng tao.
Oh, busog na busog.
Ng kanlaw. Tapos ng
Sige guys, next video, ah uh, uh, sa biryani kami kakain. Pakita na lang namin sa inyo. For, sa ngayon, uwi na kami ng bahay. Bye!